Ako po si Mila, 53 taong gulang, may asawa, tatlong anak. Taga Commonwealth, Quezon City po ako. Kuya Bador, nag-aalala ako sa kalusugan ng aking pamilya at kapakanan ng aking asawa. Ang asawa ko pong si Kanor ay totoong mabisyo. Alak, sigarilyo at sabong ang kinahihiligan niya. Bagamat hindi siya nagpapabaya sa aming mag-iina, nababahala po ako sa kanyang kalusugan. Pakinggan niyo po ang aking kwento. Aga-aga na naman yan. Himas-himas ng manok. May busal ka na naman sigarilyo sa bibig mo. Di pa nga tayo nag-aalmusal eh.
Binigyan naman kita ng pera para pambili ng almusal natin. Bumili ka na doon. Baka gising ng mga bata at gutom na mga yon.
Ha? Nako, inuuna mo kasi ang bisyo mo.
Ay nako, nangingialam ka na naman. Bumili ka na nga ng almusal para makakain na tayo. <clears throat> Pagkatapos natin kumain, mamimili ako ng mga materyales. Mila, ang obligasyon mo mga bata. Maliliit pa yan. Maglinis ka ng bahay. At yung mga damit kong pang-alis, labhan mo. Wala na akong maisusuot.
Opo, senyor.
O mga bata, kain lang ng kain, naglumaki agad kayo.
Papa, bili mo kami ng pasalubong ah. Pag uwi mo. I love you, Papa.
<laughs> Nakakatuwa naman itong mga anak ko. I love you too, Mwah. Mila! Mila! Abutin mo nga itong mga pasalubong ko sa mga bata.
Nako! Ano na naman ba yan? Kanor, nako, lasing ka na naman.
<laughs> Nagkayayaan lamang.
Kayayaan.
Di ko naman matanggihan.
Eh, puro ka naman ganyan eh.
Timpla mo na lang ako ng matapang na kape para maalis itong lasing ko. Sige na!
Kuya Bador, yan po ang pinoproblema ko sa kasalukuyan. Laging ganyan ang pinagtatalunan naming mag-asawa. Sana po mapayuhan niyo po ako. Lubos na nagpapasalamat at umaasa. Mila ng Commonwealth, Quezon City.
Mapagpalang araw po sa ating lahat. Kumusta po kayo? Narinig natin ang naging sitwasyon sa pangalang Mila na humihingi ng payo sa atin. Para rin sa mga may mga ganitong suliranin, may hugot lines na ang sarap magmahal ng tao na ang tanging bisyo ay ako. Ang tunay na malaya ay ang taong malaya sa iba. Ang tao na nakakapili ng nagiging barkada o mga nakakasama. Kawikaan 13:20. Ang nakikisama sa may unawa ay nagiging matalino. Ngunit ang kasama ng mangmang ay nasusuong sa gulo. Awit 1:1 hanggang 3. Ang tunay na kagalakan. Mapalad ang tao na hindi nakikinig sa payo ng masama at hindi sumusunod sa masama nilang halimbawa. Hindi siya nakikisama sa mga kumukutya at hindi nakikisangkot sa gawaing masama. Sa halip, kasiyahan niyang sumunod sa kautusan ni Yahweh. Binubulay-bulay niya ito sa araw at gabi. Katulad niya'y punong kahoy sa tabi ng batisan. Laging sariwa ang dahon at namumunga sa takdang panahon. Para sa mga asawang lalaki o babae man, mahalaga ang may paninindigan. Manindigan kung tama. Ang tama ay tama at ang mali ay mali. Mangangaral 7:21. Huwag mong pakinggan ang lahat ng sasabihin sa iyo ng tao at baka kalaunan ay mismong alila mo ang humamak sa iyo. Sa mga mag-asawa, mag-set ka ng limit. Hindi porket asawa mo na, lahat ng gusto mo, iyon ang dapat na mangyari. Huwag siyang pilitin sa gusto mo na hindi niya gusto. Magrespetuhan sa ayaw o gusto ng isa't isa. Ang malaki para sa kanya, huwag mo maliitin. Pahalagahan ang mahalaga sa kanya. Kung meron mang dapat pigilan, ang unang-una na dapat pigilan ay ang sarili. At kapag magsasaway ka sa mahal mo, tiyakin mo na ito ay pribado at walang nakakarinig na ibang tao. Kawikaan 25:28. Ang taong walang pagpipigil ay tulad ng lungsod na walang tanggulan.
Madaling masakop ng mga kaaway. 2 Timothy 1:7. Hindi tayo ginawang duwag ng Espiritu ng Diyos. Binigyan niya tayo ng Espiritu na may kapangyarihan, pagmamahal at self-control. Kaya kung hindi naman nakakabuti sa pamilya, sa asawa, sa mga anak at pati sa sarili, huwag makisama. Pwedeng makisama, basta huwag lang makisama. Sa mga mag-asawa, huwag mo siya ikulong sa kung ano ang gusto mo. Dapat malaya siya sa gusto niya para naman maging blessing ka sa kanya. At para sa mga abusado sa kanyang sariling katawan, magpasalamat ka at may nagpapaalala sa'yo. Siya na nagmamahal at nagmamalasakit sa'yo. Dapat mo siyang pansinin at pakinggan. 1 Corinto 6:19 hanggang 20. Di niyo ba alam na templo ng Holy Spirit ang katawan niyo? Namumuhay siya sa inyo at binigay siya sa inyo ng Diyos. Hindi kayo ang may-ari ng katawan niyo. Diyos ang may-ari niyan. Binili niya kayo at di biro ang halagang binayad niya para sa inyo. Kaya gamitin niyo ang katawan niyo para bigyan ng honor ang Diyos. Ang taong nalulong sa masamang bisyo ay taong malungkot, nawala ng pag-asa, diskontento sa buhay, kapag disconnected sa Diyos. Pahalagahan ang binigay na buhay dahil ang buhay ay regalo para mag-enjoy. Habang may buhay, may pag-asa. At ang ating pag-asa ay ang pag-asa kay Kristo. Halika, manalangin tayo. Sumabay ka sa panalangin at magpasya na tanggapin si Kristo na ating tagapagligtas. Panginoong Hesus, inaamin kong ako'y makasalanan at nangangailangan ng iyong patawad. Naniniwala akong namatay ka para sa aking mga kasalanan. Inaanyayahan kita ngayong pumasok sa aking puso at buhay. Nananalig ako sa iyo bilang aking tagapagligtas at nangangakong susunod sa iyo bilang Panginoon ng aking buhay. Amen.